Kulang sa update eh.
Hmm?
Hmm. Hey, what's up mga choy? For today's video choy, Vivo Y ninety-three. Ang problema ni choy, patay sindi choy. Ini ang main nga problema ni. Dugay na daw ni nga inani ni siya. Shout out this tagiya ni choy. Salamat sa pagsalig. Kung inani niyang unit choy, duha ra ka senaryo ang pwede niyo bantayan. Una, battery fuse. Ikaduha, power power switch. Kani nga unit choy, wala wala sa power switch ang problema ni. Nasa iyahang battery fuse kay inislit nimo sa power switch, mobalik mo man siya, mo bounce pa. Pag dili na siya mo bounce choy, amo na power diya sa power, inislit mo sa power switch ug dili siya mo bounce, matik diyan ang problema mo nang ga on off siya. Diri nga part choy, naglisod yung tanggal sa cover ani. Ang problema ni kay gibutang og fuse glue ang cover. Choy, dili ang fuse glue choy dili applicable sa mga Android or inani, bisan unsa, sa laptop, sa tablet, sa mga inani nga unit dili applicable ang fuse glue choy.
Okay na, gamit yung cellphone. Kini may hadlok kay maputol.
Asa kanang kanang tiya kanang kanang palit ka ko ko ni patanaw dudong kay ini mag-chat isaksak nimo.
Kini.
Hmm.
Pak. Pabot.
Pag ma-full charge choy, nagibot mo charger, patay dito.
Oh, tang patay. Hmm.
Patay ay.
Mura lang kag buang gani.
Three.
Battery?
Full charge.
Ha?
Full charge.
Full charge no? Ha?
Nervous breakdown ito yung sakit sa una.
Ay sa kasing-kasing niya?
Kung mahadlok yun siya.
Uy. Ay, nahadlok ka niya.
Duda ko murag gisakyan po nagdauta na.
Ay sa dili dili mayo.
Hmm, gamay ra kayo no.
Hmm?
Gamay ra kayo.
Uy.
More na yung sakit.
Hmm?
More na yung sakit.
Uy.
Ay, dayon ha.
Hmm.
six percent. Way wifi do dapit niyo ano?
Ah.
Na?
Ah.